So what's up po sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? So ang video natin ngayon ay pagre-repair namin sa main source po ng aming kinukunan ng tubig. So ayun mga kababayan, sama-sama kami sa pagtutulungan. Yun, tingnan niyo mga kasama namin. May mga dala ring mga hose para po may dugtong-dugtong namin doon. At ito po yung kasama kong kaibigan si Ariel Bunahos. So ayun mga kababayan, no? Puntahan muna natin yung ibang main source o ibang gagawin naming main source para po madagdagan yung tubig namin papunta doon sa aming tab. At habang doon kami sa aming hinuhukay na mga kababayan, may nakita akong isang insekto o mananap. Yung tingnan niyo, isang centipede. Yun, napaka-abtik. Oh, napakabilis mo kumilos. Yun, biglang mawala. Tapos dyan. Oh, yan. Tapos dyan siya nawala kasi may butas yung lupa na yan. Ngayon, punta tayo dito sa kabila para po sa ibang main source. Yun, mga kasama namin. Lahat-lahat may mga dala. Tumutulong. Pati yung mga mga kababayan, mga kababaihan, sumasama at tumutulong sa pag-repair ng aming tubig. Yun, doon nakita sa ibaba mga kababayan. Yan, mga ano po yan, mga pinsan ni Peking Bombay. Sila po, mga kamag-anak yan ni Boss Edito or Peking Bombay. Yun. Tingnan mo sa ibaba mga kababayan. Diyan man namin nakita yung isang pwedeng gawing main source ng tubig para sa tab doon sa sitio, doon sa sentro. Yun. Yun, lahat kami bumaba para mapuntahan yung nakita na main source. Pero hindi pa pala kami nakababa. Andito pa pala kami sa ibaba mga kababayan. Tingnan nyo. Ayun. Andun na sila sa ibaba. Para bang nag-alangan bumaba. Pero hindi pwedeng hindi tayo bababa. No choice. <laughs> Bababa tayo. So, ayun. Hanap tayo ng madaanan pababa. Yun, yung mga kasama namin may mga dalang hose. So, ayun. Bababa na kami ni Orlan.
Kahit ang init mga kababayan, patuloy naming hinahanap yung mga main source. Yun, tingnan nyo. Yun, nagdugtong-dugtong kami ng mga hose para po maparating doon sa tab. O, tingnan nyo si Ariel mga kababayan. Yun, may nagawa siyang coupling. Coupling made in Philippines. Galing sa materyales ng 40 <laughs> oil ng motor. Yun, yung mga babae namin mga kababayan, nagpahinga muna kasi sila po yung tagapagluto, tagapaghanda ng merienda, kung saan kami maabutan ng gutom. Kasi medyo malayo kasi itong main source ng tubig na nakita namin. Tingnan mo yung isa may dalang juice. So, yun. Yung isa may dalang mga pan nandyan sa kanyang bag. Tingnan nyo. Yun, dito na kami. Nagdugtong-dugtong na kami sa mga hose. Kahit anong hirap naming madaanan, patuloy kaming nagtulungan. Ayun, tingnan nyo. Tulong-tulungan. Kapit-bisig. Yun. Pati yung mga babae, kahit nahirapan sila, sumama sila para hindi sila kamulta. <laughs> So, ayun mga kababayan. Oh, ang hirap ng daan. Paakyat. Mabuti na lang at andito si Bunaho, so tagapagligtas sa amin. Tagahawak ng kamay. Yun, dito na kami sa may medyo patag. Nagpahinga at kumain ng merienda kasi naabutan kami ng gutom mga kababayan. Yun, tingnan niyo si John Mark. Naghalo ng juice. Oh, tingnan niyo yung mga mukha nila. Pinapawisan ng maraming mga singot. May mga dala ng kamatis. Kawawa yung may-ari ng kamatis. At pag-uwi namin mga kababayan, ito na po yung tubig. Hindi pa namin natapos. Ang linaw ng tubig. At may mga kaibigan din kaming pumunta dito sa amin. Tingnan nyo yung mga kaibigan namin. Ayun. Nagbarag-barag kaming kaibigan. <laughs> Dahil po sa wala na siyang tubig. Parang na ano siya, dehydrate. Tingnan nyo. Medyo nagbarag-barag na. Wala nang lakas. Tingnan nyo mga kababayan ha. Ano yung reaction niya ngayon pagdating. Parang na-dehydrate na siya kasi wala talagang tubig na nainom namin. Tingnan, op, barag na naman, di ba? <laughs> Tingnan nyo. Ganyan ang tao pag ma-dehydrate. O ma-over sa inom kaya ang tubig. <laughs>